Mao ni ang atoang barangay hall sa Barangay Poblacion ya atong makita dinhi ang extent sa damage niadtong milabay nga linog. Ah, gani karon padayon atong matagamtaman ang paglihok sa yuta nga delikado. Ang akong nakapasubo sa kuha sa Barangay Poblacion tungod kay nia ang pinakadaghan, ang pinakadako nga damage nga naigo sa atoang milabay nga linog. Tuwa akong office sa sulod.
Sa man ni?
Pero wala guba kini siya.
Oh.
Dili na kay mulihok lagi ini kuan.
Dili. Oh. So kani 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 nga office unsa man ni siya?
Session hall.
Session hall na mo.
Session hall. So wala may tsura inyong
Wala na. Ay, wala na magkadimao.
wala may tsura in town, no? Ang session hall. No?
Instead, karon session ginamo.
Ang pwede naman siguro no, ako, akong suwayan diri og kwan.
Dira.
No, ang office ni Cap diri sus mo ni ang sus mura gid.
Kana.
Wa gid, no? Wa gid may tsura imo.
Wa magkaitsura.
<laughs> Wa gid may tsura imong kwan. So kani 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 imong barangay hall tanan di gini di gimo di gimo
Dili na magamit, major damage yun. Ako na ning gi-declare sa
So asa asa ka mo magsesyon ani or mag-meeting?
murag mangita lang gid mi ani og dapit nga safe nga dili na ko ipagamit ang barangay hall.
Oo.
Gani ato lang gitugutan nga ato arang sekretary ang niya sa taas kung duna tay mga kliyente nga mukuha og mga clearances, certificates adto ra sa ubos, unya duna tay B H W or mga tawo nga mosaka nga moray mopasa sa ilahang mga panginahanglan.
Oo. Pila ka intero staff ang barangay Poblacion?
Ang entire nga uh, mga seventy kapin mi ka tanan including sa mga empleyado.
Sa barangay, oh, barangay, barangay hall. seventy.
Pero ang ato ang uh, barangay duna tay one hundred uh, one thousand seven hundred fifty-eight household.
Mhm.
Uh, muna sakit para sa ako kay lisod ang pagpangita og mga mutabang kay dili sayon ang mahiaguman sa uh, kapitan kun dili maapod-apod dayon ang ato ang mga kaigsuonan.